Amo dya ragyan.
Amo dyang Barotac. Barotac Nuevo. Oo. Sakay ro kami sa amon nga service nga four wheels. Kung kay masakay ro kami sa amon nga service nga four wheels. <laughs> Ay, nami tana. Nami. Amon four wheels, oh, lantawa nyo. Oh, diin kamo da?
Ang akon cellphone mo.
Ay, di ro cellphone mo. Sakay ro day sa four wheels, day. Oh.
Sakay na, bi?
Ay, hindi, si Inday Lian. Dya lang kanakon. Ay, ikaw lang to, day. Dya lang ko sa gwa. Masaba kay tita mo, Lian? Sige, tita lang si Bibi, ah.
Mapransit na.
Nga mo mapransit na. Karagoy. Bay Raax.
Ga ano ka pa gyapon na, ga-post na sa YouTube mo subong.
Aw, eh. Ti mo ka man nga kanggod. Oo, di kanggod kang akon nga subscriber doon. 2,000. Sige, day. Ay, ay. 2,000, 2,500 plus doon.
Di na lang eskwela lang, ligad tiyaw, tiya, Barotac.
Sa ano ta si Ate Bengbeng? Sa Kiwi, sa Tiwi tana to, main office. Main office tana.
Barotac, sa Barotac.
Sa main campus.
Main campus, oh. Fisheries.
Oo. Ari di daan to, galing basi di makalab-ot karon.
Ang ano?
Ang flower garden.
Oo, basi di ka makalab-ot karon.
Kay layo pa to gawa din.
Padulong kay Barotac yan.
Oo. Kung amo galing.
Oh, nandyan na lang graduation tanan sa main campus.
Oo, si siya dyan nag-graduate eh. Sa main campus. Ikaw tanan sa Dumangas lang eh. Kay ti siya tanan, tuya kita na sa main campus lang nag-graduate.
Oo, oh, di ba? Damo di lagawan.
Hello, guys. Hello, guys, ari kami di sa may Barotac Nuevo. Grabe ang pagbag-o kang Barotac, day, no? O, grabe ang pagbag-o kang Barotac. Amo dya, day, ang ano, ang magtanom ka, hindi ka ron mag-ano, pero ano bala katanom, ka ano.
Ang gym nanda, guys, oh, kanami, oh. Ang ganda-ganda ng gym ng Barotac. Ayan, guys. Daming street foods. Ato, di na nga, na kadya nga playground. Nice, guys, oh. Then, di ba ay man gaagi dya? Ato, ah, duro si Inday. Duro si Inday. Naga-video tana to. <laughs> Oh. Gym kang Barotac, guys. Hi! Hi to my vlogs.
Vlog yan, vlog.
<laughs> Hi to my vlogs. <laughs> Dali ro, Day! First time ko dito pumunta naman, guys, for almost a year na na hindi ako nakapunta ng Barotac Nuevo. So ngayon, nandito kami para mag-explore. Ang ganda, guys. Ang laki ng pinagbago ng Barotac Nuevo. Dati ano lang ito, no? Ang tagal-tagal kong makabalik dito. Ayan, okay. Makita mo yung kagandahan ng ano nila. Ayan yung ano nila, gym nila, guys, oh. Na aircon daw yan, guys, eh. Oh. Ganda, guys. Ayan, guys, oh. Ang ganda, guys. Ayan, guys. Oh, ang ganda ng gym nila.
Ganda guys, oh. Nami, day kanda nga ano, no? Tuya guro si ano ay. Ato gali gid man si Baby kag si Lian, no, ato. Picture ka dai, picture ka dai dayo.
Ah, sige.
Wala ta. Hindi nalingaw. Mayad kay hindi mainit subong dogoro galong.
<coughs> Oo, no, basi to, may diabetes kung pa-check up ko bala.
Ngaw.
Te, kung kay Day Bingbing, permi balay nauhaw, day. Gakatol akon. Nga natuyo ko muna.
Butangan mo bi kang ano langgaw.
Naglagaw kami kag nagikaon-kaon sa kundindi na. Sara. Sa yara, ano to? Ano to? Kaya na namon to ay kuman. Ano ba ito, Inday?
Ah,
Hello guys, oh si Melba guys, oh, my cousin.
Ara sa Barotac Nuevo, wala nakakadto gali.
Ay, piyesta gali sa Barotac Nuevo, no, ano? Ah, tingala kung man galing nga damo. Ay, piyesta gali sa Barotac Nuevo. Oh, piyesta kuno guys sa Barotac Nuevo sa 13 nga dya guys. That's why they have. Oy, dali ron ta tuyar si Dayday yun, nabayaan doon kita.
Wala mo tinda na di kinalin.
Ah, gali.
Oo, Miyerkules kag Sabado.
Ah.
Dito ya kami nag ano sinili to sa kuan ka Lolas dito sa pihak to ho.
Ah.
Hindi ako maagi. Dirin kamo.
Ah, sige. Ambot gani ah, diin kita magto.
Hambal mo to tuya ugahan mo.
Ah, ugahan. Ate, dali ugahan ko no.
Tuya si Nini ang kuan dito sa
Sige, Mel, sige, Mel.
Ato may batchoy to garing dito na pwede ka ang baboy.
Wa ti baboy, wa ti manok to nga batsoyan.
Baboy.
Sug pa kami.
May fast food gali sanda.
Ara daming batchuyan, nami da batchuyan da. Da kami permi ka pamaon.
O gani nakita ko rin sa vlogger nga sinutuman.
Eh?
Amo to ko ni Junjun, padar-an ako ka marimon or ka tabagak, pag gin-cash na lang.
Ah, gin-cash na lang gali.
Ay, pa nakaubos kaon.
Halo-halo.
Namit ang halo-halo dun, eh. Namit sa mga
Nga banwa, nabutangan na din. Caraga lang.
May Leganes dun, di ba?
Tugpod kag manok ang ulo man ka manok.
Guys, ari kami sa... Wow. <laughs> Namit. Diin namit, be?
May pinaon mo ka mga ampod ang kaon.